Tingnan nyo kalokohan nitong batang to. Tingnan mo. Tingnan mo, siya naglagay niyan. Ewan ko, trip na trip niya yung ganyan. Tatanggalin ko. Tanggalin ko, baka nagagalit na kayo eh. Ha? Yan. Ano niyang gagawin? <laughs> Ay, naku talaga. Ang kulit. Oh. Hoy! Hoy! <laughs> Hoy! Anong ginagawa mo? Ha? Ang kulit-kulit mo dyan. Ay, naku ka. Tawa-tawa ka pa dyan. Napakakulit mo naman. Anong ginagawa mo? <laughs> Ha? Anong gawa? Sige. Sige. Napakalikot. Oh. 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 Swimming na. Swimming na. Oh, anong gagawin mo? Hmm? Shh. Zayn! Lah, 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 lah. Lah, lah, lah. Hala, hala, hala. Oops! <laughs> Pag ikaw nauntog dun sa pader, ha? Akala ko pa naman unicorn ang kukunin mo. Unicorn dog. Unicorn dog. Yan pala. Ah, yan. Akin na yan. Huwag yan, huwag yan. Ano? Moinks? Moinks? Yung strat niya. Ang galing ng strat niya kapag ano siya. May imbang eh. Ang galing ng strategy mo. Oh, sige. Oh, yan na naman. Oh.
Ako. <laughs> Oh. Makakausad ka na. Oh. Ano? <laughs> Hmm? Naku, oh, oh, naku. Sige, mahuhulog ka na, oh. Naku, naku, ayan na, nasa edge ka na. Ay, naku, naku. <laughs> Balik ka na dun, balik ka na dun. Oh, ay, naku talaga naman. Dun ka na ulit. Dun ka na po ulit. Dun na po ulit, dun na po ulit. Dun na po ulit. Ayan. Ah. Oo, naku, malikot. Gusto ko sana bumili ng pangharang dito sa kama. Kaso, pag ganun kami humiga ni mama eh. Sa gitna siya. So sabi natatanggal na, tanggal naman daw yun. Nag-iisipan ko pa kung worth it. Kasi lagi naman siyang binabantayan eh. Paano ba? Pag-iisipan ko. Sakit ulo ko. Hanap pa tayo, pambili mong gatas eh. Ano? Ano na naman ang kukunin nyo? Nakikita na naman. Ano yan? Ano ba? Medyo nakakaano na siya eh. Pupuntahan niya na yung mga gusto niyang puntahan sa kama. Oops. Sige. Kunin mo na. Go, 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 go. Yan na nga po. Baka mauntog. Yan oh. Whoops! Whoops! Yung rashes niya pa. Buti nga, konti na yan eh. Gumagamit ako nito. Oh, kaya medyo nawawala na.
Diba? Dati punong-puno yung mukha niyan eh. Tsaka paa, meron din legs. Kaya gumagamit kami nito, Unilove. Ang bango-bango pa. O, tama na, tama na. Sige na, kunin mo na yan. Pag nakuha mo yan, tapos na. Babay na tayo. Ay, ay siya. Nakuha na naman niya yung ano, sarong dito. Ay, bulaga! <laughs> Bulaga! Ah, wag na to, wag na to. Malaki to eh. Dali na, kunin mo na yung ano, unicorn dog. Kunin mo na si unicorn dog. Ha? Gumagawa siyang paraan, oh. <laughs> Gusto niya umurong. Harap ka! Oh. Hindi rin siya makaurong doon. Nakaharang yung kama. Tingnan natin. Kaya niya yan. Kaya niya yan. Big boy na yan eh. Kaya mo yan. Ay, ang galing naman yan. Ah, dali na, kunin mo na si unicorn dog. Oinks. Check out pa pala ako ng sahig namin. Yung ano, parang tiles na rubber. Yung tawag doon. May ABC, ganon, ganon. Ayan na, naabot na niya. Ah, goal na. Oy, babay ka na. Ay. Ako. Oy, ayun na. Ah, sige na, naabot mo na. Sige na, babay na. Bye-bye. Ikiki. Bye-bye na po. Bye-bye na. Uy, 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 uy.